Good morning guys, uh, welcome back to my channel po. Ayan, maraming salamat nga po pala sa mga sumuporta na aking channel. At shoutout nga po pala kay Boy Alvarez, kay Chris Adventure, shoutout kay Erwin Morana, shoutout kay Ronel Cambil, kay Ken Malorca, kay User F S nine. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyo. Uh, ngayon guys ay i-share ko naman po sa inyo itong kung parte po sa presyuhan po ng baboy sa kada parte. Uh, meron pong nagtatanong sa atin na isa pong taga-subaybay uh, tungkol po sa presyuhan ng baboy kada parte po, kung magkano ang patong. Ayan, yan naman po ang i-share ko sa inyo guys. Uh, tamang-tama po ito sa mga gusto pong magsimula na magnegosyo po ng katulad ng ganito. Uh, kunting tips lang po ito, uh, kunting Uh, kaalaman po na i-share ko po sa inyo. Sana po ito po ay makatulong sa inyo. Uh, unang-una guys, uh, kung yung sa yung tinitinda ko kasi guys ay hango ko lamang po sa bitulo. Kung ang hango natin guys ay kunwari po halimbawa lamang ay two fifty ang kilo sa carcass. Ang hango po natin ay una po tayo sa laman kung magkano ang patong natin ano sa kasim, uh, pigi, pork chop, giniling, isa lang po ang bentahan po sa amin. Papatong po ako ng seventy pesos kada kilo or sixty. Ang seventy, pinakamaganda na yung seventy pesos para sure na talaga na magandang kitaan na tulad natin na humahango lang. Ang bintahan po natin dyan sa laman ay three twenty. Ayan po. Uh, doon naman po sa liempo at saka lomo, uh, papatong po tayo ng ano dyan, ng maganda-ganda dyan, isandaan. Bale thirty pesos po ang diferensya sa laman at sa liempo. Bale ang ibibenta binta po natin dyan ay uh, three fifty. Ayan. Uh, sana po ay magustuhan niyo po itong uh, ginagawang video ngayon guys. Ayan, sa pata naman guys, ang bintahan natin dyan ay two seventy pagbuuhan. Pero pagka choice cut naman guys, yung tinatawag niya choice cut, tanggal ang uh, yung knuckles. Uh, ang bintahan naman dyan guys, yung malaman ay two ninety, presyong buto-buto po. At yung knuckles naman ay one eighty. Ayan. Ang sa spare ribs naman guys, saka sa balakang ay ayan po, two ninety ang bintahan natin dyan. Bali patong po tayo ng fifty pesos ang patong natin, sorry.
Ayan po. At sa ulo naman, yung sa buong ulo, pag may dito sa amin kasi guys ay ano, yung tinatadtad namin yan. Pagkatadtad ay one fifty ang kilo ng ulo. Tanggal na po yung pisngi, yung uh, tainga. Ayan. Iba po ang presyo ng tainga, iba po ang presyo ng pisngi. Ayun sa pisngi naman ang bintahan, pwede natin ibenta dyan ay uh, three hundred, pwede rin three hundred. Uh, pwede rin natin isabay yan sa laman, yung pisngi. Pero kadalasan talaga bintahan dito sa amin guys ay medyo mababa yung pisngi. Yung tenga naman, pwede natin ibenta yan sa two fifty. Ayan. Ayan guys, yung sa atay naman, yung sa laman loob, ang bintahan, ang pwedeng, ang bintahan namin dyan ay yung bituka, yung malalaki ay sixty-five. Ay yung mura lang naman yung mga laman loob, ay yung atay lang naman ang medyo mataas dyan. Lalo na't pag sariwa ay kapresyo po ng laman yung atay. Ayan, yan lang po yung uh, mai-share ko sa inyo guys. Ayan, sana ay magustuhan niyo po itong aking video na ginagawa ngayon. Yung presyohan na yan guys, yung mga, yan po yung presyong ano po yan, yung mga katulad ko na humahango lamang po. Yan po ang presyohan namin dito. Yung mag, kung magkano ang patong namin kada kilo, kada parte ng baboy. Ayan guys, hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat at sana po ay magustuhan niyo po itong aking ginagawang video ngayon. Bye bye po. God bless to all.